Ako, maraming salamat sa pagpunta at uh, hindi nyo kami binigo ng aking uh, bunso, si Luke. Oy! Marcel! Ay, si Marcel, lumabol pa.
Yan o, madilim-dilim pa lamang, kami ho'y gayak na papuntang Maynila. Sakay kami ngayon sa bagong sasakyan ni Obey, ang kanyang Toyota Hiace ko. Kasarap po sumakay din eh. Ngayon lang kami makakapag-ride ng may sariling driver. Ang sarap pala ng pakiramdam, sitting pretty ka lamang. Kaya naman, didiretso tayo sa Petron Marilao kung saan naghihintay yung ating mga tropa na magnininong din. Panoorin nyo are, tayo pupunta sa General Tinio, Nueva Ecija kung saan gaganapin ang binyagan ni Lucas. Salamat po. Kita kits! Ah, ngayon naman ho, pupulas na yung ating mga kasamahang nakamotor dahil tayo ay magpapaiwan. Wala ho tayong magagawa sa mga yan dahil tayo matatraffic pa. Sila naman ay kailangan mauna na dahil um, para makapagpahinga na rin sila. Didiretso na sila sa Nueva Ecija para sa ating uh, gaganaping binyagan. Lahat ng mga inay ninong, hulaan nyo kung ilan na ho yan. Pagkadami ho namin, napakasaya na rin. Ngayon ho, may humabulo, hindi niya alam na siya makakaabot. Hulaan nyo kung sino yan, nasa huling yan. Yan, nakaputing verse na yan. Pagkakapugi niya.
Naibigan to pare, paano nung naibigan mo kay Paring Bennett? Ba, paano mo na, paano nasungkit ang iyong puso ni Paring Bennett? Ha? Bukod sa magiging matulungin.
Eh, palibasa kami, ano, parehong katekista. Eh di siyempre, mabait siya.
Oo.
Pero mas mabait ako.
Hindi, kasi mukha siyang ano eh, si Hoodlum. <laughs> Alam mo yung long hair, long hair siya noon.
Long hair si paring Tolits noon eh.
Parang si Robin Padilla na Jeprox. <laughs>
Ayan ho, unti-unti na nating nakikita ang simbahan kung saan bibinyagan ng ating uh, aanakin na si Lucas. Halos dalawang oras at kalahati ho yung ating biyahe mula Petron N L E X hanggang dito sa Santo Cristo Church sa Nueva Ecija. Hahanapin ho muna natin yung ating mga kasamahan dito na nauna na dahil uh, maaga silang dumating sa meet-up. Kita niyo naman ang luwang ho ng uh, harapan ng simbahan at maluwang din ang parking. Kaganda ho din at maaliwalas. Mga ninong ho yan, hindi yung kandidato. Tingnan niyo naman, kakikisig ho.
Barangay Tagay!
Ano, madaling lapitan, mahirap hanapin.
Barangay Tagay!
Ayan ho, sulyapan nyo kaya yung mga ninong at ninang na are. Kilala nyo ko kaya mga are? Puro rider ho yan. Tingnan nyo naman yung dalawang babae na yan. Si Mac at saka yung si Miss O B R. At yung ating mga nagagandahang uh, Pinoy Ninja Riders. Kapupugi, yan ho yun ano. Iilan pa lang ho yan. Marami pa hindi nakarating, nasa labas pa. Mamaya kukunan ho natin para makilala nyo kung sino-sino yung mga ninong na naggagandahan lalaki. Ayan.
Ayan ho ang ninong.
Ako, maraming salamat sa pagpunta at ah, hindi nyo kami binigo ng aking ah, bunso, si Luke. Oy! Marshall! Ay, si Marshall, lumabol pa.
Oh, kasabay namin niya sa ano, sa N L E X.
Ah, ganun.
Ngayon naman po ay dumako na tayo sa pagbibinyag. Ang ginagawa po ni Father ay ang pagbubuhos ng tubig sa ulo ng bata bilang tanda ng paglilinis ng original sin o kasalanang mana. Nakapalibot po ang ninong dito bilang tanda ng paggabay sa ating uh, aanakin sa binyag na tayo ang papatnubay sa kanila paglaki at magtuturo ng magandang asal sa kanila. Na sinundan naman ng pag-isindi ng kandila bilang gabay at liwanag sa pag-aakay sa bata bilang isang mabuting Kristiyano pagdating ng araw. It's picturean time. Makikita nyo dito yung mga naging ninong at ninang ng Pinoy Ninja. Bahala na kayo magbilang. Pero tiyak ako, marami pa akong hindi nakasama diyan. Ganyan ho mag-anak ang rider. Naku, kahit malayo, nandyan kami.
You look uh, very tired. Ah! Raining, raining, raining. Hey, well, Andy. What's the weather?
Sabi ni Paring Buen, tansan daw na may gin. Bago lagyan, lagyan daw sa, sa bato at saka toothpick.
Mm-hmm.
Para daw pag tum, ayun, tumikim yung alak, yung ano, yung uh, langaw, tumikim ng alak.
Lasing.
Pupunta doon sa ano, toothpick, mahuhulog.
Mm. Oh.
Pag nahulog, mababago kang ulo, patay. Ayan.
Yung bagok ng ulo pala ang
Ay, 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 mamatay na ng ano.
Doon, doon sila nauubos.
Ayan.
Pag, sa pag, sa pag, ah, sa mare, mare.
Uh, pipila na lang kami pagkatapos. Pipila na lang kami. Pipila na lang kami.
Don't worry.
Oo.
Sisimutin namin yan.
Oo.
Three days before kami nag-level five, maulan sa
Dini naman sa bandang are, usapang motor. Pakikilala ko sa inyo yung ating bangka ngayon ng Kuya Rick Kapili, isa pong uh, batikang rider, ang presidente po ng Mang Kanor Foundation, isang uh, TikToker din, napakahusay yung sumayaw niyan. Kinukwento ho niya na nakakadalawa na raw siyang motor maghapon. Ewan ko hula kung bakit tawa ng tawa ang ating Lolo Jose.
Yeah.
Ah, rated S P G po tayo ngayon, ha. Pasensya po sa ating mga ano, mga <laughs> sa ating mga kabataan.
Monetize ka niya naman.
Pinost mo yung black ka.
Oo.
Thank you so much. <laughs> Binigyan niyo kami ng time.
Ayan. Yeah, time.
<laughs> Binigyan niyo ng time si Lucas.
Ayan, siyempre kayo pa, matiis namin. Kita mo na, full support ng Pinoy Ninja CALABARZON, lagi na dyan yan.
Thank you, ah. Thank you.
Oo. Pasensya na dahil di nakarating yung iba.
<laughs>
Oo, hindi nakarating. Oo, dahil ano, medyo sinama ng pakiramdam.
Ha?
Yung iba na ano, namatay ng aso.
Oo yata.
Oo.
Si ano, may nakipaglibing.
Oo.
Yung iba naghahanap ng kalapati.